Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napakasweet na update sa Ruel and Rachel Love Team. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay in-interview nga ni Kalingap Prab, si Kuya Rowell, and Miss Rachel tungkol sa kanilang experience sa Kalingap serye. Sabi naman ni Miss Rachel, ang pinakamamimiss niya daw sa mga taping nila ay yung mga kulitan ng mga cast doon, lalong-lalo na nilang dalawa ni Kuya Rowell. Ganon din ang sabi ni Kuya Ruwel at sinabi pa nga niya na ang maganda daw kasi sa Kalingap serye ay hindi lang daw ito basta puro kilig. Sapagkat may mga aral din daw na matututunan ang mga viewers dito. Sabi niya ay dahil nga din daw sa Kalingap serye ay napapawi daw ang kanyang mga pagod sapagkat kapag may kalingap serye ay nakikita niya daw si Miss Rachel. Kinilig naman ang kalingap team at si kalingap prab yung sinabi ito ni Kuya Rowell. Tinanong naman ni kalingap prab si Miss Rachel kung ganito din ba ang nararamdaman nito na sumasaya at naging excited nakikita si Kuya Rowell. Nagreply naman si Miss Rachel ng oo, kaya naman mas lalang naghiyawan at kinilig ang mga tao doon. Tsaka, ang pinaka mamimiss ko sa pag-shoot yung kulitan namin, tsaka natin po. Ay, yung kulitan yung dalawa? Ako. Okay. Ah, syempre, yung bandi niya ka ba nag-acting, no? <laughs> uh, Hindi alat kami. Pero, <laughs> ang galing niyo. ang galing niyo parehas, grabe. Saka, actually, halos di kayo nag-acting at natural lang natural naman yung ginagawa niyo. Wala script na binabasa tayo. Wala no, naman yung pinag-uusapan nila. Yun na yun. Paano naman Sa akin is, isang malaking ano siya, uh, bali, platform sa akin para mas maboost yung confidence ko sa ganitong kalingap serye. Mas nagagawa ko yung mga hindi ko nagawa noon. Oo wow. nga, ah, grabe, artista ka na ngayon. <laughs> <laughs> Oo. Hindi ko in talaga mga na mag mangyari yung ganitong bagay. And syempre, yung bonding natin na uh, halimbawa may shoot ng ganitong oras, Talagang lahat nagkakatuwaan and then kung may free time pa na after ng show talagang andun magja -jamming. So talagang di ko ito makakalimutan na eh, itong eh, mga episode na ito sa Kalilok Serye and magsisilbi itong part ng aking buhay. No, kasi talagang yung mga scene dito, yung mga scene talaga dito is true to life siya. To life, yeah, Hindi naman yes. natin uh, inact as for the ano lang for the views wow. for the actually part part siya ng, ka, ng ano natin charity, oh, charity kasi natin. tulong ng na ginagawa nila yes isa din yun mga At kalingap, kalingap. oo oh, na talagang malaking tulong yun no, sa mga uh, kalingap artists ni kalingap rab okay. si Rachel yung mga pumasok so na wow, mga iba't ibang characters oo oh. kaya Malaking tulong siya mga kalingap and hoping someday na magkaroon pa siya ng episode 3 or season 3. <laughs> season 3! comment niyo po kung gusto niyo season 3. <laughs> So yun nga, na lang insan kahit pagod ka sa pag-scout, no? Pag nag-text ako sa'yo, talagang available ka, punta ka doon, kahit... yun. Eh, okay. syempre insan, pag uh, umaga-umaga mag-text ka sa akin, mag-chat okay. na, insan may vlog tayo ngayon sa Rochelle, okay, talagang... wala, uh, yung ano, wala talagang, ano, yung trabaho ko, tigil talaga <laughs> kung ano mo yung plano ko na mag-scout. Kasi, pagod oh, ka eh. Oo, oh, kasi, kasi... Kahit pagod ka, talagang napunta ko pa rin. Siyempre, insan, ginaganaan ako si... <laughs> kasi nga. Kasama ko si Rachel. Bakit ba ako ko na nga mag-interview dito. Lagi akong di mo pinapansin. Kasi, uh, bali sa huling part ng season to, bali, sinishare natin yung ating mga next friends. So, talagang totoo to yun, insan. Yun masaya. Hmm. Kasi nga, <laughs> sa mga ganyan time lang kayo magigita kita kasi nga yung mga nakarang araw sa kanya is talagang hectic, no? Perfect. Kasi nga... Saka, sa naman din yung nagkita ko, nag-enjoy din kayo eh. Pag oh, wala yung stress, no? Sobra insan. Kasi nga, aside sa nakikita ko siya, Para na lang pag may blood, talagang ano, nagkakatanggal stress yung... Mm um, Kung galing ka sa pagod na mag maghapon na, nasa sa vlog ka. <laughs> Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw <laughs> din? <laughs> nakakatanggal ng sa research Ikaw din? Uh, research din. Ikaw din? Pagkita mo siya? <laughs> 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 Tinanong naman ni Kalinga Prabang dalawa kung ano ang kanilang paboritong episode doon sa season 2. Sinagot naman ito ni Kuya Ruel at sinabi niya na talaga hindi niya daw sana may kukumpir ang season 1 at season 2 sapagkat may kanya-kanya daw itong katangian at napakaganda naman daw talaga ng naganap sa season 1 pati sa season 2. Ngunit kung papapiliin daw siya ng pinakagusto niyong episode sa season 2 ay yun kung saan sumigaw si Miss Rachel na mahal ko po si Ruel. Sabi nga ni Kuya Rowell ay talagang parang nag-slow-mo daw ang scene na yon para sa kanya sapagkat talagang napakasarap daw marinig kay Miss Rachel ang mga salitang gano'n galing sa kanya. Sabi naman ni Miss Rachel ay natatawang-tawa nga daw siya noon sapagkat napalakas daw ang higit sa kanya noon ni Kuya Rowell. Grabe at memorable talaga sa dalawa ang kalingap serye na ginanapan nila. Siyempre yung may kanya-kanyang uh, explanation din. Yung season 1 talagang, yun talaga yung sa akin na uh, pinaka-tense na mga ano. <laughs> Kasi ano, baguhan pa lang. Oh, Oo, grabe yun. Bang, grabe yung season 1. Grabe yun, yung ano ko, yung mga uh, lines ko doon. <laughs> And season 2 talaga yung San, uh, dito talagang nakikita ko na... Bali, natural na lang yung ano namin, oh. yung act namin. Nung isa pa, uh, bali nagre great reflect siya sa mga kabataan ngayon mm. Mm. na may mga lesson din na nakukuha. Oh. Yun ang nagustuhan ko kasi hindi lang puro kilig yung season 1, di ba? Hindi lang parehas ng season 1 na puro kilig, puro uh, yung katuwaan lang, yeah. no? pero yeah. yeah. dito sa season 2, nati-test yung ano namin, yung aming relationship as a friend. <laughs> And isa <laughs> pa, yung aming... Yung okay. aming, ano oh, yung ano din yung bali mga environment din namin na talagang paano namin di handle yung mga iba't ibang tao or yeah. mga viewers. Kaya dito sa season to, talagang maganda siya. Okay sa. Siya. Nag-improve so, season to yung ano niya. Season to yung sabihin, kahit may kontrabida, may Dr. Love, okay lang sa, okay sa amin. Kasi Ayan. para sa mga ano mga viewers na galit kay Dr. Love, okay lang po. Okay, okay na po, na. okay po sa amin. Yeah. Kasi doon namin nat, natitest at doon namin nalaman sa amin sarili kung ano ba yung ano namin yung dapat namin ipaglaban, di ba? Yung anong anong dapat namin na saka may matututunan sila doon kasi unang-una ikaw matututo sila na kaya nang pala maghintay, no? Yung pasensya, di ba? Saka kahit may kontra, yung hindi susuko, Oo. So, so doon nila malalaman ma-insan uh, yung ano, bale yung consistency, uh, no? Kung talagang willing siya maghintay andun yung uh, consistency and loyalty sa taong inihintay niya. Braham. And isa pa, uh, talagang magiging role model din sa mga kabataan ngayon, ng mga nag-aaral. No, Kasi isa si Rachel talaga sa uh, ayun sa kanyang ginagawa ngayon as a student, marami siyang ginagampan ng role sa Braham. kanilang Braham. school. Rachel, oo. Daming mga activities na napagdaanan natin sa season to, mm -hmm. pero na-handle pa rin niya ng na, maganda. oh, napagsasabi naman niya. Kaya yeah, the ah, best ang season to. Yun nga, doon siya kumukuha ng allowance, allowance no? Doon sa, right. sa, yun, sa Kalingap Serie. Kaya oh. eh, laking tulong yung Kalingap Serie. Mas so, tigil oh, na lang tanong ko, anong favorite episode mo sa season 2? Ay. Ikaw? Siyempre, insan, uh, yung tumatak talaga sa mga viewers at pati sa akin, yung biglang sumigaw si Rachel na mahal ko po si Rowell. Oh! Nagyan <laughs> <laughs> Alam mo yung feeling na yeah. talagang nag slow mo yung ano? Bigla lahat sa giniit na bisig lahat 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 bisig dun bisig Hindi bisig lahat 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 damo pa? Yung last, yung tanungan. Ah, yung tanungan. <laughs> Episode... Eight. Eight. Hmm, kasi ano, more ano siya. Makakaano. Uh, Oo oh, nga, nakakaba. Nakakaba. <laughs> Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panunood. Hang on some Bye.